Uh, Nahuli mong may iba ang asawa mo kahit ano pang extent ng inabot ng relasyon nila, pangangaliwa na po ba yun, Pastor Dave?
Yes, ah, ayon sa ating, ah, Panginoong Hesus sa Biblia, sa Lucas sixteen eighteen, ang sabi niya, ang lalaking hiniwalayan ng asawa at nag-asawa ng iba ay nagkasala siya ng pangangalunya. At ang pag, at ang mag-asawa ng babaeng hiniwalayan ay nagkakasala rin ng pangangalunya. Sa Marcos, ah, ten eleven, sinabi niya sa kanila, kung hiwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa at mag-asawa ng iba, nangangalunya siya at nagkasala sa una niyang asawa. At kung hiwalayan ng isang babae ang kanyang asawa at nag-asawa ng iba, ay nakasala din, ah, ng pangangalunya. So malinaw po yung paghiwalay at pagsama sa ibang, ah, lalaki o babae.
Mm. Yung pakikipag-flirt halimbawa sa chat o yung isang halimbawa ng tinatawag ngayon na micro-cheating, pangangaliwa na po ba yung makukonsider, ah, Pastor Dave?
Oo, ma maganda yung tanong na yan kasi sabi nga ng ating Panginoon sa Matthew chapter five verse twenty-three na pag tumingin ka lang sa isang babae na may mahalay na pagnanais o may la-, may lust, sabi ng Panginoon, ay ikaw ay nangalunya na sa kanya. So doon pa lang sa tingin, sa pag-iisip pa lang, nagsisimula talaga ang pagiging, hindi pagiging tapat sa asawa. Sa isip po talaga yan nagsisimula pag tayo po ay nag-entertain ng enjoyment, ng yung, ah, yung idea na pakikipag-sex sa isang babae o lalaki na hindi natin asawa, yan ay ayon sa ating Panginoong Hesus, ay katumbas na po ng aktual na pangangalunya.
Hmm. Eh, yung just the thought of it.
Yes.
<laughs> Kasama po yan.
Gustong pag basta may lust, basta may lust, oo. Yan ang sabi ng ating Panginoon.
Kaila- Basta po may pagnanasa, mga kapatid. Yun po, kahit wala kang ginagawa, pero pinagnanasahan mo, yun ay isang uri na po ng pangangaliwa. Eh, bakit po kaya maraming nahuhulog sa tukso ng pangangaliwa? Kasi syempre, pag ikinasal ka na at yun na, alam mo na, dapat sigurado ka na na eto na yun, eto na ang makakasama ko habang buhay. At ito lang ang pinakamaganda, pinaka-sexy at tanging pagnanasahan ko. <laughs> Diba? Pastor Dave. Pero meron pa rin pong natitisod, nadadapa. Bakit po kaya maraming nahuhulog sa tukso ng pangangaliwa, Pastor Dave?
Well, una-una, ah, isang sa major na sanhi po yung maling modelo or yung ano, kinagisnan sa pamilya, lalo na kung galing sa broken family. Ang tendency ng mga anak talaga ay mauulit yung kasalanan ng magulang kasi yun yung malakas na impluwensya na nara-, natanggap nila mula pa nung maliit sila.
Mm-hmm.
So isa po yun. Pangalawa, ay yung, ah, hindi magandang impluwensya rin po ng ating media, lalo na po mula sa kanluran, sapagkat ang katutubong, ah, kultura ng Pilipino ay mataas po talaga pagpapahalaga sa katapatan sa asawa at malaking skandalo po sa ating kultura Social taboo po talaga ang pangangaliwa. Pero ngayon kaya parang tanggap na, eh, parang kahit kung may mga ano, parang normal na sa tao, natatanggap na ng lipunan. Kaya maraming naglalakas loob na gawin 'yon kasi hindi na gano'n kabigat ang, ah, ang social, ah, sanction against adultery.
Mhm.
Another is, ah, yung impluwensiya ng pornograpiya sa internet. Kaya marami pong uh, may asawa kung minsan na napupunta ang ang interes sa ibang ibang ba babae o lalaki kasi nga dahil sa impluwensiya rin ng pornography.
Mhm.
Siyempre sa pornography, ang nakikita mo dun ibang babae o ibang lalaki, hindi mo naman asawa 'yon. So na natut- na nate-train ka, nakokondisyon ka na magkaroon ng pagnanasa sa isang babae o lalaki na hindi mo asawa. Kaya later on, that will lead to actual, ah, actual adultery 'no, kasi pagkat, ah, na na ano, na-desensitize na yung konsyensya mo dahil sa pornograpiya.
Mhm.
Another is yung, ah, yung ang ta- tawag dito, yung kakulangan ng edukasyon. Alam mo kasi sa ating mga school meron tayong sex education, 'di ba? Pero nakakalungkot wala tayong family education 'no.
Yes.
Yung kakulangan ng edukasyon tungkol sa pamilya lalo na sa pagbigay at mag- ng patnubay kung paano matamo ang isang maligaya at matagumpay na buhay pamilya, lalo na batay sa Bibliya 'no, ah, kung saan po ang orihinal na disenyo ng Diyos para sa pag-asawa at pamilya ay malinaw na ipinahayag. So wala po tayong mga training or seminar na ginagawa na na malawakan para sa mga, ah, mag-asawa, paano mapapagtibay ang kanilang relasyon.
Mhm, mhm. So sabi niyo nga po ay, ah, Pastor Dave, factor yung upbringing o yung karanasan sa broken family.
<unintelligible>
Dalawa lang minsan pero nakikita natin dalawang epekto niyan, either tuloy magiging gano'n din yung kalalabasan ng anak or talagang, um, ah, pa- paglaki ano, na tatatak yan sa isip nung, ah, anak na hindi ko gagawin 'to, hindi mangyayari 'to sa magiging pamilya ko.
Yes, malaking impluwensiya. Mm. Marami pong ganyan <clears throat> na nagsasabi ng ganyan. Marami akong naging, ah, ka-counseling po for the last, ah, more than almost forty years na mga ganyan nagkaroon ng mga, ah, problema sa pangangaliwa.
Mhm.
Sila man nagsasabi, "Pastor sa simula naman ay ayoko talaga, eh, kasi yung magulang ko gano'n nangyari.
Mhm, mhm.
Ayoko maulit sa aking pamilya, bakit nagawa ko pa rin?" Ayan.
Mhm, mhm.
So hindi po sama sapat <clears throat> yung yung pagsabi na hindi ko gagawin 'yan, kasi yung masyadong malakas yung impluwensiya lalo na kung yung anak hindi talaga niya lubusan napatawa napata- napatawad yung kanyang magulang na nangaliwa, eh, yung bitterness po nagkakaroon po 'yan ng parang psychological fixation doon sa memo- memory ng nakaraan. And this psychological fixation can sometimes unconsciously influence the person to repeat the same mistake that, ah, the person hated in the parents in the past. Kasi nga hindi na po na-release yung memory na yun dahil hindi po nakapagpatawad yung anak sa magulang na nagkasala sa kanila. Isa po 'yan, very common po 'yan. At hindi lamang po yun dahil po, ah, Yung 'pag nakita po sa pamilya yung ganyan, yung hindi pag, ah, pagtaksil ng isang magulang sa ka kapwa magulang, eh, yan po ay nag nag nag-iiwan po na hindi po ano, hindi po madaling ma- matanggal na impluwensiya sa moralidad nung tao, okey?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya minsan nauulit talaga yung kasalanan. In fact, very common yan sa counseling ko, na kapag merong nangaliwa na isang, ah, asawa, madali po yang ma-trace merong pangangaliwa rin yan sa pamilya. Parang generational ano yan, eh, influence na sinimulan ng isang henerasyon, malimit tuloy-tuloy na yan sa susunod na henerasyon.
Hmm. Mhm.
Dahil nga sa nasira na kasi yung moral standard ng mga anak sa nakita nila sa pamilya nila.
Pero yung pangangaliwa po, well dito sa ating bansa ano, kadalasan lalaki talaga. Pero at saka um, meron pa nga 'di ba, kapag lalaki mas madaling tanggapin daw, acceptable, pero 'pag babae ang nangaliwa, eh, talagang ika parang napakasama mo na.
Hmm.
'Pag ang lalaki, okey, sige medyo ano, eh, talagang ganyan ang mga lalaki, pero 'pag ang babae, iba talagang big deal.
Iyan po yung malungkot na double standard sa ating kultura.
Hmm.
Ang Bibliya po mas mabigat ang, ah, paghahatol ng Diyos sa lalaki 'pag nangaliwa ang lalaki. Kasi karamihan ng mga utos sa Bibliya, ang laging kinakausap ang lalaki, kasi ang lalaki ang malimit na guilty talaga ng pangangaliwa.
Mhm.
At saka sa tulad sa Malakias chapter two na ang warning ng Diyos, "Kahit bahain niyo pa ng altar ko ng inyong mga ang ina ang aking altar ng inyong mga luha, hindi ko kayo papakinggan."
Hmm.
Bakit? Kasi nagtaksil kayo sa inyong mga asawa. So ang Diyos po mabigat po ang kanyang paghatol lalo na sa mga lalaking nangangaliwa. Pero sa ating kultura iba 'no, kasi nga sinasabi nila parang, ah, men are by nature, ah, polygamous, that's not true. <chuckles> Ah, hindi po yan nature natin, kung sinabi natin nature natin, so nagiging justification na yan ng mga lalaki, "Yan ang nature ko, eh, 'yan ang kasabihan, eh." Pero hindi naman totoo po 'yun, marami tayong mga lalaki na tapat rin sa kanilang mga asawa. Salamat sa Diyos dahil hindi sila naniniwala sa ganyang, ah, kaisipan na yan.
Hmm. Ano po ang epekto nito sa asawang niloko, pati na rin sa mga anak?
Eh, trauma po 'yan. That is very traumatic, ah, pagdating sa asawa at sa mga anak 'pag ang isang partido po ay nangaliwa. Lalo na 'pag inabandon, mas mabigat, mas masakit yung inabandon yung pamilya. At ito po ay nakakasira po siyempre sa security sense of security ng mga anak.
Mhm.
Of course yung yung wife, yung naiwan na asawa ay devastated po talaga yan 'no, kasi yung buong buhay mo, lalo na ang babae umiikot sa asawa mo at mga anak mo, ta's ginawa ng asawa yan, very traumatic po talaga yan. Yan po yung malimit na struggle ko 'pag kinukumbinsi ko yung mga lalaking nangangaliwa na unawain nila yung trauma na ginawa nila sa asawa nila. Kasi bakit pastor humingi nang humingi ng sorry, pinatawad niya pero paulit-ulit pa rin niya binabalikan ang nakaraan. Hindi mo naintindihan, trauma yung binigay mo sa asawa mo. Ikaw, dahil na naamin mo na, parang guminhawa ka na, eh, sa kanya nagsimula pa lang ang trauma, 'no? It will take a a long time bago maka-recover ang asawa mo. So hindi naka hindi naintindihan ng mga lalaki ang trauma na ginagawa nila 'pag nangaliwa sa asawa.
Mhm.
Lalo na sa mga bata, kasi yung bata talaga shattered yan sila, eh. Kasi yung sense of security niya sa family nawala na. Hindi lamang yun, siyempre yung takot lagi nandiyan 'no?
Mhm.
Kasi nag-aaway lagi ang mag-asawa tapos, ah, ang hindi magandang ano, yung kanilang moral values nasira na, eh. Kasi yung unang authority na dapat magturo sa kanila ng tamang moral values, nagpakita ng hindi magandang halimbawa.
Mhm.
Kaya yung mga bata ngayon, turuan mo man yan ng tama, hindi na sila maniniwala kasi sa nakita nilang nangyari, masakit sa kanila yung nangyari, sino pa maniniwala sa mga moral values na maaaring ituro pa sa mga.
Hmm.